Wow.
Wow.
Wow, shoes. Wow.
Wow.
Wow, toys.
Ay, nakaano pa, oh.
Toys. Wow. Toys. Open, open, open.
Nag-aabang ng toys.
Walang toys, oy.
Wow.
Ito, oh, kay baby. Kay baby Ziah.
Baby Ziah.
Yes. Ah, help mo si tita. Pakita mo sa camera. Ganun, oh.
Baby. Tita. Amay. Tita Amay.
Cotton, oh, cotton.
Tita Amay. Baby Ziah.
Ano, bukas mo ang nilagay.
Baby Ziah. That's
Lampin.
Baby.
Lampin. Saan po ba yung lampin ko? Cutie. Hoodie to. May hood to ng lampin.
Baby.
Lampin ulit. Lampin ulit. Bakit isa-isa yan? Ito pa, oh. Wow, color?
Pink.
Pink.
Baby, baby Sia.
Parang dagko man si.
Baby Sia.
Okay na, no?
Baby Sia.
Please, for baby Ziah.
Okay. So baby Sia.
For baby Ziah.
Sabi niya kanina, wow, toys.
Baby Sia.
<laughs> Wala mang toys. Ay, nang lalaglag yung mga mittens. Sorry. Hindi na ilagay. Lampin ulit ni. Huwag na itong lampin. Kay baby Ziah ulit.
Baby Sia.
Kay baby Ziah ulit.
Baby Sia.
Kay baby Ziah ulit na sa naman.
Oh, brown. Yes.
Yellow. Yellow. It's not brown, it's yellow.
Oh.
Kalo, ayaw pa sa ulo.
Baby Sia.
Oh, <laughs> baby Zia.
Ang daming ganyan. Ang dami mong ganyan.
Hindi ako bumili ng mga ano eh. Pang ano lang to, anim man to. Anim yung short, anim yung ano.
Oh, baby.
Anim dito ganito.
Baby Sia.
Yung kuan gani, yung parang ano lang siya, hanggang, yung ano lang siya, oh.
Baby Sia. Baby Sia. Baby Sia.
Isa, dalawa, tatlo, apat.
Ang ganda ng kulay.
No? Ang cute. Ang cute. Hindi pa ako bumili ng mga ano, chi, wala man sa Shein good. Ito mga ano ba?
Oh, ang payong, oh. Wow, ang ganda. Oh.
Yeah.
May umbrella na kami. Tapos, mayroon din kaming tumbler. Asa ito gunting mo? 1.5 liter. Tran!
Bakit ganyan yung kulay?
Gusto ko lang. <laughs> Ang lalaki. Wala mang pink. Si Baby Ziah also. Ito yung pang-anim ko pala. Ang cute, oh. I'm my daddy's girl and my mama's world. Mommy's world pala. Wala na.
Tapos nung lumabas, baby boy.
Buyag, uy. Ay, bumili pala ako ng mga padding yung silicone men.
Yeah. Wow.
Siyempre, meron din si Mami, oh.
Yung sabi ni Simon, yak!
Bumili din ako ng dress. Oh. Hindi lang isa. <laughs> Dalawa. Okay na, chick. At saka mga ipit. Okay na.
Happy na?
Thank you so much, Baba. We love you. Thank you sa sponsor ng mga damit namin ni Baby. Bye. God bless you dyan. Love you.